Nagpakain kami ng kambing. White. Nag-ikot-ikot. <laughs> Tapos yung doon yung anak niya, oh. Yan, yung isa. Yung anak. Nagdidi pa sa nanay. Yan. Yan, guys, ang aming kambing. Yan. <laughs> Yan, guys. Hindi pa busog. Ito yung, yan sila, oh, isa, yung white. Ng small cucumber. Diba ito yun, oh. Yan. Nakita ko to sa YouTube, eh. Ayan, oh. Small cucumber daw to. Kinakain. Yan, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Daming bunga. Ayan. Yan, oh. Yan. Sa highway. Yan, oh. Tapos mayroong ano dyan. Ano tayo na? Irrigation. Irrigation? Yan, irrigation, guys. Mayroon dyan. Tapos dito, yan, simento. Simento. Nandito kami nagpakain ng kambing. Dito na naman kami. Along the highway. Ha? Yan, along the highway. Along the highway kami nagpakain. Yun. Yan oh, daming puno dyan. Init. Yan siya. Yan na madaming tubig dyan oh. Sa kanal. Ay, sa ano pala. Irrigation. Yan oh. Sarap ng kain niya oh. Yan. Ang aking alagang kambing. Eh, <laughs> yun yung isa. Oo. Yung dalawa doon, ang ingay.
Ayan. Yan, may tubig dyan. Hanggang doon. May nagbabike. <laughs> Maybe I dancing in the dark. You belongs to me. And will never be the same. You will. Yan, ito yung isa. Yung anak nung ano, nun, yun, anak niya yan, anak. Yung isa yung white. Yan, four sila. Yan guys, apat sila. Yan, four sila, four. Ang aking apat na kambing. Ayan, oh, may tino-tino. Ano nga tawag nan? Ano nga sa Tagalog niyan? Tino-tino, mahal ni siya ba ang kilo? Nabaligya dito ba? Ara guys, oh. Sarap ng kain ni maliit na kambing, oh. Yan. Ang sarap ng kanyang kain. Yan. Yun, oh. Yan silang apat. Yun. Yun, apat sila.
Ano, Jay?
Sige, kaon ka lang da. Para dako ka, dalasig ka magdako. Ayan, oh. Ayan, guys, yung puti naming kambing, gutom. Gutom siya. <laughs> Yan naman yung isa. Yung bunso. Yan si bunso, yan si bunso. Ayan. Ah, di ba?